Unahin muna natin ang pagpunla nitong pechay. Ito muna ang ating i-ready, no? Kasi ito ay mga ilang araw o weeks pa ito bago natin ito maitanim sa ating tataniman. Ayan, dito natin muna ipunla, no? Ayan, basa naman ang lupa kahit hindi muna natin ito diligan. Ito ay tutubo naman to. Ayan. Ayan, nailagay na natin at habang pinunla na natin nga yung pechay natin, gagawin na natin yung paglalagyan ng ating tanim na pechay. Ire-ready na natin to habang inaantay natin na tumubo yung pechay na ating pinunla, ano. Ganito lang guys, dalawang poste lang ang kailangan at itong kawayan. Yan, ipapako lang natin yan dyan sa poste ng ating nilagay. Ayan. Di bali, dalawang kawayan, magkaharap lang, yun lang ang kailangan natin dyan para malagyan natin ng tanim na pechay na nakahang. Ayan. Mga ilang patong to guys ang gagawin natin, ano, na patungan ng pechay. Ito guys ang kagandahan nito at ito ay hindi masyadong inuuod kapag nakahang ang tanim na pechay o anumang gulay. Hindi na kailangan natin na maggamit pa ng insecticide para sa mga insekto o uod na pumipinsala sa ating mga tanim. At mga organic lang din ang ipi-fertilizer natin sa ating gulay para talagang safe kainin at healthy talaga. Yan guys, matatapos na natin yung patungan, ano, ng pechay. Ayan, at yan, i-ready na natin guys to yung ano, no. Ito guys ay pinanghalo natin na 50% na lupa at 50% na ipa na pinabulok at 30% na chicken manure na pinabulok. O pwede naman guys yung dumi ng baboy. Yun, mas maganda kung anong may available sa inyong bahay. Ano guys, yan. Paghalo-haluin natin yan. Ayan. Haluin natin mabuti para mag-mix talaga ang ating pagtataniman ng pechay. Ayan. Yun nga. Dito natin guys ilalagay sa bao, ano, yung pinili kong bao, yung may mata na para may butas na siya. Hindi na tayo magbubutas pa. Ayan, lalagyan natin. Pupunuin natin mga lupa yan. Ayan, mga ilang pirasong bao ang ating lalagyan.
Ayan ano. Ayan. Lagyan natin lahat yan. Ayan na guys, tapos na nga tayong maglagay. At ilalagay na nga natin doon sa ginawa natin patungan na kawayan. Ayan, ganyan lang naman guys, ano. Napakadali lang naman. Ayan, papatong natin lang yan dyan. Lahat, ayan, hanggang sa dulo. Di bali limang patong ito guys, ano, medyo maraming maitatanim natin dito. Ayan. Okay. Ayan. Ready to transplant na guys ang ating pechay na pinatubo. Ayan, pwede na to. Mayroon na siyang tatlong dahon, ano. Ayan. Kuha lang tayo ng magkakasya doon sa ating pagtataniman. Ayan. Ayan, mabilis lang guys ang pechay na itanim. Ito yung halos mahigit lang isang buwan o isang buwan, makakagulay na tayo nito. Ang itatanim natin guys, bawat isang bao, isa lang muna ang ilalagay natin, ano, para maganda ang tubo ng pechay. Kapag tatlo o dalawa kasi masyadong mag-aagaw ng sustansya, hindi masyadong lalaki. Pwedeng dalawa naman, pero hindi siya gaanong lalaki o tataba kapag mag-aagawan kasi sila ng sustansya. Ayan. Kaya isa-isa lang guys ang gagawin ko. Ayan. Ganyan lang naman guys, ano, gitna lang natin ilalagay. Ayan. Kadali lang naman yan. Ayan. Tatapos na tayo. Ayan. Tapos na tayong magtanim. Antayin na lang natin to, ano, at didiligan natin to kapag mainit. Kapag hindi naman, hindi, huwag natin didiligan.
Ito na guys yung naitanim natin na pechay, ano, di bali 1 month pa lang to mula ng ating ititig-transplant dito sa bao ng niyog, ano guys. Ayun nga, talagang napakaganda ng kanyang dahon. Ito nga ay pwede natin gulayin, ano. Ito guys ang kagandahan kapag nakahang ang tanim natin na gulay o ibang gulay pa man, dahil hindi siya masyadong naano ng mga insect, ng mga uod. Kaya hindi na ako dito guys naggamit ng insecticide dahil kapag ganito ang tanim natin na nakahang, hindi siya naaano ng mga uod dahil nakaangat siya sa lupa. Kasi kung itinanim natin to sa lupa, baka mga butas-butas ang mga dahon nito at baka wala pa tayong maharbis nito, ano, dahil sa ganitong tag-ulan, marami talagang mga insekto na pumipinsala sa mga tanim. Gaya nitong pechay, talagang sensitive to sa mga uod. Ayan. Gaya nga nito guys, ano, pwede nang gulayin to. Ayan. Ayan, napakaganda ng kanyang mga dahon, ano guys. Ayan. Halos wala siyang butas-butas. Ito guys ay talagang safe at organic lang din guys ang mga fertilizer na ginamit natin dito. Ayan. Napakaganda ng kanyang dahon. Ayan. Success naman guys yung ano natin, ano. At ayan, ganito lang guys ang gawin nyo. Mas maganda yung nakahang o nakabitin ang pechay kasi pag mga ganito nga hindi ito inuuod, madalang. Yan, talagang ito guys, kapag nagugulay kasi ako nito, ayan, inaalis ko lang tong dahon. Yung malalaking dahon, kinukuha ko lang yan kasi itong maliliit, lumalaki pa yan. Huwag natin puputulin agad sa pinakapuno, lalo kung pangsarili lang naman natin. Pag nagugulay lang tayo, dito lang natin kukunin yung mga malalaking dahon, ano, kasi yan lalaki pa yan. Marami pang dahon tayong makukuha dyan, ano, na pwede nating gulayin. Yan guys, oh, napakaganda niya. Yan, wala siya talagang pinsala ng anuman insekto, ano. At organic lang talaga ang ginamit natin dito. Yan guys. Ayan guys, sana'y nagustuhan nyo ang ating video. Paki-subscribe and like and share na lang guys para yung iba na gustong matutong magtanim sa ganitong pamamaraan, matuto rin, ano. At marami pa tayong gagawin video na kapupulutan nyo ng mga idea at kaalaman. Ayan, maraming salamat sa inyong panonood. Ito ang IPAMALAS TV na nagbibigay ng idea at kaalaman. Bye-bye!